Kapuknat, magandang araw mga kapuknat and welcome back. Back, back to back, back, <laughs> back to back sa Nets TV. Ayan, may naisip ako mga kapuknat. Itong kilala sa probinsya, hindi lang sa probinsya, kundi doon sa mga expert sa mga pananim at mga halaman. Ayan. Ito ang Aloe Vera. Ayan mga kapuknat, oh, Aloe Vera. Napapansin niyo mga kapuknat ang Aloe Vera na yan. Ayan, napakalago niyan. Ang kapal ng Aloe Vera ni Tikya. Alright. <laughs> Hello, Tikya. Ayan ang aking friend. Ayan, si Madam Tikya Javier Lagidong. Topic ko ngayon, mga kapuknat, itong mahiwagang Aloe Vera mga kapuknat na itong sa harapan na itong Aloe Vera na sa aking harapan, ang malagong Aloe Vera mga kapuknat. Ayan, based dito sa aking babasahin. <laughs> Ganyan yung likuran ko mga kapuknat kasi merong panabong ni Iming. Ayan. Ano nga ba ang benepisyo nitong Aloe Vera mga kapuknat? Ayan. Ayan, no daw. Ayan, sinasagot na tayo ng manok mga kapuknat. Ayan, ito ang pinaka-benepisyo. Alam naman natin mga kapuknat, ang itong ingredients ng Aloe Vera na to ay matatagpuan natin minsan sa mga ginagamit natin sa araw-araw, yung mga essential like sabon, lotion. Ayan, may mga ingredients talaga doon na manggagaling dito sa Aloe Vera. Alright? So, babasahin ko, meron ako babasahin dito mga kapuknat. Ang benepisyo nitong Aloe Vera ay nagpapagaling ng paso o sugat. Yung mga litsi mga kapuknat, ikaw ay masunog. Ayan. At alam mo na mga kapuknat, kailangan natin ng pampakinis <laughs> para kuminis ang balat at kumikinang-kinang na balat mga kapuknat. Ayan. Sa mga paso, ayan, sa mga paso, na paso ng apoy, na paso na kung ano-ano man. Ayan. Ayan ang sinasabi ko mga kapuknat. Ayan, pampaganda ng balat. Ayan. Pagbawas ng pamamaga. Ano kaya pagbawas? Paano kaya apply ito sa pagbabawas daw ng pamamaga? Ano pa, paano kaya? Ipapahid mo lang, ganon. Ayan, pagpapaginhawa ng digestive tissue. Ayan, digestive tissue sa, ano nga ito mga kapuknat, sa tissue nga ng ating mga balat. Malakalabasang balat. <laughs> Ayan, sa pagsuporta sa kalusugan ng buhok. Kasi natatandaan ko noon mga kapuknat, yung mga ating kanununuan noon ay itong mismo, ito mismo, ha, ito, ikakat ko ito mga kapuknat, ha. Ito mismo, ito pala kapuknat ang mismong loob nitong Aloe Vera mga kapuknat ay nilalagay po, pwede siyang, yung mga kanununuan natin mga kapuknat. Itong Aloe Vera ay nilalagay daw sa buhok, no? Pampalusog daw ito ng buhok. Ayan nga, kasi titingnan natin, ayan, tingnan mo mga kapuknat, oh. Ito pala yung laman ng Aloe Vera, oh. Tingnan mo mga kapuknat, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Para siyang ano, tubig. Parang tubig ang laman pala nito na malapot. Ayan, oh.
Tubig pala ang laman nito, no? Parang jelly nga. Oh, jelly nga talaga siya mga kapuknat. Ayan oh, ha? Ayan. Matubig siya, matubig. Ayan oh. Tingnan nyo yan. Ayan. Ayan siya. Ayan, yan, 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 yan. Parang jelly siya mga kapuknat. Ang pinakalaman nito. Kaya pwede daw siya sa buhok. At kanina nga sinubukan ko, nilagay ko sa mukha ko. Ano? Nilagay ko sa mukha ko. Talaga namang malamig siya. Ayan oh. Malamig. Ramdaman mo yung lamig ng kanyang katas. Ayan, tawagin natin katas na lang. Ang tawag na lang natin ito ay katas. Katas ng aloe vera mga kapuknat. Ayan siya oh. Malamig siya sa balat. Kahit siguro naman sa balat mo sa kamay. Ayan. Talagang maramdaman mo yung parang nanunuot sa loob ng balat mo, yung lamig nitong aloe vera na ito mga kapuknat. Ayan, para sa sugat, para sa balat at sugat. Ayan, sa mga paso nga, ipapahid lang daw ito. Ayan, parang gel nga ito mga kapuknat. Nakakatulong sa mabilis na paghilom at pagbawas ng hapdi ng paso. Ay, parang burns, parang nasunog. Pwede daw pala ito sa mga, yan, ayan, ah. Ito lang, base ito sa aking nababasa dito sa search natin sa isa sa mga kilalang apps na yan. Ito daw ay mabilis na paghilom at pagbabawas ng hapdi sa mga paso. Ayan ba, napaso ka. So, pwede talaga siyang ipahid. Okay? Pamamaga at irritation dahil sa anti-inflammatory properties nito. Ayan, nakatulong ito sa mga kondisyon tulad ng psoriasis at nakabawas ng pangangati. Ayun yung sakit sa balat. Yan, sakit sa balat yan mga kapuknat. Ayan, pagpapalambot ng hydration. Nagmo-moisturize ng balat at maaaring makatulong sa pagbabawas ng wrinkles and piklat. <laughs> May mga wrinkles kayo dyan? <laughs> Pero parang siguro normal naman talaga mga kapuknat sa mga nagkakaedad na katulad natin na magkakaroon talaga ng wrinkles. Ayan, so pwede pala siya. Alam ba yung mga wrinkles natin dyan, pwede pala siya impahid ng gano'n. Malamig talaga siya mga kapuknat. Oh, natry ko siya, oh. Malamig siya sa balat talaga kahit sa mukha mo siya ipahid. Oh, malamig siya, oh. Ayan, mga piklat. Ayan, mga piklat yung mga sugat na gumaling na dyan. So, pwede daw siya. So, sa natural na paraan mga kapuknat. Ayan, para sa kalusugan ng buhok. Ayan, pagpapalakas at pagtubo, maaring ipahid sa anit para mapalakas ang buhok at matulungan sa pagtubo nito. Ayan, shoutout sa mga kaibigan dyan na panort. <laughs> Sa mga kaibigan ko dyan na mga panort na, <laughs> panorte. <laughs> Ayan po, pwede pala siyang Papahid mo dun sa part na walang buhok, pwede daw siya mga kapuknat. Ipahid mo lang dito sa mga panot, <laughs> mga panot-panot na. So pwede mo daw siya ipahid para matulungan na tumubo ang buhok. Ayan, ang galing pala talaga nito. At ito pa, meron pa ditong para sa panunaw at pangkalahatang kalusugan mga kapuknat. Problema sa tiyan? Ang pag-inom ng aloe vera juice ay nakakatulong sa mga isyu ng panunaw. Ngunit, ayan, ngunit dapat ito ay gawin ng may moderation para sa maiwasan ang diarrhea. So, ibig sabihin pa kapuknat, pag sumubra din, maaring magkukos ito at mag-aring ikaw ay magka-LBM. Kaya siguro kailangan din ng patnubay ng mga may health expert. Ayan mga kapuknat. Ayan, pagbabawas ng pamamaga. Ayan, tapos na tayo dyan. Ayan. Yun na nga. Dental. Pagbawas ng dental plaque. Ayan. Mouthwash ay maaaring makakatulong sa pagbawas ng dental plaque ayon sa isang pag-aaral. So, pwede pala siya paano siya? Ipahid sa ganon, sa gums mo, ganon, para mouthwash, huh? Mouthwash daw pala mga kapuknat. Ito po pwede siyang, ayan. Then, paalala. Ayan, mahalagang paalala. Ayan, konsultasyon. Ayan, kailangan magpakonsulta pa rin sa mga expert or sa mga doktor, mga kapuknat. Para sa tamang paggamit, ayan, at moderation mga kapuknat. Alright? Basic lang to ang aking nalalaman dito sa halamang aloe vera mga kapuknat. Ay, titingnan pa natin mga kapuknat. Tingnan pa natin. Tingnan pa natin yung pinaka, ano, ito. Siya. Ayan siya, oh. Yan pala yung laman niya mga kapuknat. Ayan, oh. Ayan, oh. Parang gel nga talaga siya. Ayan, oh, malapot siya, oh, ha? Parang kasarap nga kainin. <laughs> Ayan, oh, oh. Oh, di ba? So, pupwede daw siya sa skin, ayan. Sa mga piklat, sa mga burns, ayan. Sa mga acne, <laughs> ganun ba? At mga wrinkles, ayan. Para naman mag-feeling bata tayong mga matatanda. <laughs> Ayan, natry ko na siya mga kapuknat. Sige, try na natin. Masarap sa pakiramdam. Natural. Natural na pampaganda at pampapugi ang aloe vera. Alright? Salamat mga kapuknat! At kukuskusin ko muna itong aking mga wrinkles nang mabawas-bawasan ng aking pagkamadyanda. <laughs> Dahil tumatanda na tayo mga kapuknat, kailangan natin yung mga alternatibo na yung natural na paraan para naman tayo makatipid. Kasi wala naman tayong perang pangpa-facial. <laughs> Wala tayong perang pangpa-facial, kaya tiyaga-taga tayo sa mga herbal katulad ng mahiwagang aloe vera.
Aloe Vera. Aloe Vera. <laughs> Aloe Vera. Aloe Vera, Aloe Vera. Thank you so much mga kapuknat.